Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dito ako sa Madina. Tapos dito ako kasi nakita ko dito doon sa Pinas nung una, sabi nila bawal daw. Pero dito binibinta nila. Ayan, nakita nyo? Ayan, ang dami oh, ang dami. Ayan, sabi nila bawal daw yan. Pero dito ang daming PASBEEH oh, binibinta sa Madina to, Madina. Masjid Nabawi. Allahu Akbar. Ang dami oh. Oh, sabi nila bawal daw. Pero ang dami oh. Klase-klase na ano, PASBEEH. Pili ka lang anong gusto mo na PASBEEH. Ayan oh. Oh. Ang dami. Sabi nila bawal. Pero dito marami kang makita. Halos lahat ng mga tindahan dito mayroon dito. Diyan pa sa likod oh. Ayan oh. Oh, pa-share na lang sa video na ito, pa-share. Ha? Kasi nung una doon ako sa Pinas, palaging na dinidiscuss to na bawal daw. Bawal ang PASBEEH, pero marami pala dito binibinta oh. Hindi pala bawal. Oh, ayan, dami. Oh. Tingnan natin yung ano, anong tindahan to. Oo. Oh. Ito ang tindahan oh.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salamun ala nabiyil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi waktafa. Thumma amma ba'du, fa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So ngayon mga kapatid, magbibigay lang tayo ng reaksyon tungkol po sa kapatid natin na to na pumunta doon sa Madina. At may nakita siyang mga PASBEEH, sabi niya, na umasbaha na ibinibinta sa Madina, na kung saan ginagamit sa pag-alala sa Allah subhanahu wa ta'ala, katulad pagsabi ng Subhanallah, Alhamdulillah, Allahu Akbar. So narinig daw niya na haram daw yan. Okay. So ito po ang sasagutin natin yan. Kasi sabi naman niya kasi i-share daw yung video, so bibigyan natin ng reaction. Nahati kasi sa ilang opinion ng ating mga ulama, ang may nagsabi na dalawa o tatlong opinion ang paggamit ng PASBEEH. May nagsabi na pinahintulutan, may nagsabi na bid'a, may nagsabi na makruh. So, sa mga nagsasabi na ito ay bid'a, meron talaga nagsabi na ito ay bid'a dahil hindi daw ito ginawa sa panahon ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So, yun yung kanilang katibayan.
Ang nagsasabi naman na pwede at walang problema, ilan sa mga babae sa panahon ng propeta sallallahu alaihi wasallam at yung ilan ay asawa niya, hindi niya sila pinagbawalan, sila ay nagbibilang gamit ang mga bato o buhangin, yung iba naman ay buto ng tamar, na nag-umaalala sila sa Allah subhanahu wa ta'ala, bagkus tinuruan sila ng propeta sallallahu alaihi wasallam na mas mainam doon. Pero hindi sila pinagbawalan, at iba naman ay tinuruan na gusto mo ba na turuan kita ng isang pag-alala na mas marami pa ang gantimpala niya kaysa binibilang mo. Yung iba pa nga 4,000 yung dami na binibilang niya. At tinuruan ng propeta sallallahu alaihi wasallam, sabi niya, banggitin mo lang subhanallah adada khalqihi hanggang sa dulo ng hadith. Sabi niya, mas marami pa ang gantimpala na pagbigkas dito kaysa dami ng binibilang mo na yan. So, ito ay dalil na walang problema na gumamit tayo ng PASBEEH. Walang problema yung mga binibinta na yan. Walang problema na gumamit ng PASBEEH. Pero ang pinakamainam, daliri. Dahil ang propeta sallallahu alaihi wasallam sabi niya, iqidna bil anamil fa innahunna mas'ulatun aw fa innahunna mustantaqatun yawmal qiyamah. Kung mag-alala kayo, sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, magdikir ay gamitin ang daliri. So parang ganito, subhanallah, subhanallah, subhanallah. O kaya pag ganyan, pag ganyan, kahit saan dito walang problema. Sa ano man doon sa kaparaanan na yun, walang problema. Ang pinakamainam pa rin ay daliri ang gagamitin natin kasi sasaksi para sa atin sa kabilang buhay ang mga daliri na ito. So, ang PASBEEH walang problema, pero mas mainam iwasan na lang to. Yung nakita niya sa Madina, wala namang issue dyan, pero ang pag-iwas dyan ay mas mainam para malayo sa pakitang tao ba. Pero kung sino man ang bibili niyan o gagamit niyan, wala naman tayong issue dyan. Wala namang issue. May issue lang yan sa mga nagsabi ng bida, pero para sa akin, lalong-lalo na, para sa akin, wala namang problema dyan kung gagamitin yan. Pero ang pag-iwas ang siyang pinakamainam, at ang pinakamainam na gamitin ay daliri dahil mas malayo sa pakitang tao. Sa malinaw, kaya wala pong issue dyan. Kaya sa nagkakalat na haram, ibang, hindi naman po ganun na talagang inaharam natin yan. Sadyang may nagsabi lang talaga na bida. Allahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.